Nahulog ako, naalala ko nung bata pa ako, no? Nahulog ako sa <laughs> siniguelas. Medyo mataasin, halos ganito na. Paghulog ko, hindi ako makahinga. Oh, galit na galit sa akin yung parents ko, yung nanay ko. But this time, tignan nyo naman mga ka-Onyx, oh. Wow, umakyat na tayo. Oh, sinamahan tayo ng Sir Arjan. Ayan, oh. <laughs> Wow, ang daming bunga rito mga ka-Onyx. Mabuti na lang may puno. Yan, good day and good vibes mga ka-Onyx. Narito kami ngayon sa Barangay Morales, no? Barangay Morales, Santa Cruz, Marinduque. At syempre kasama natin, no, si Arjan, no, isa kasamahan natin sa office, no. Arjan, at alam nyo ba mga ka-Onyx, ano, biro mo sa kung saan saan kami nagpupunta para maghanap lang ng siniguelas. Pero dito pala sa pinuntahan namin sa farm sa Barangay Morales, eh meron tayong makikitang maraming siniguelas. At hindi lang natin bibilin, syempre tayo mismo ang mangunguha. Ayan, sa puno lang mismo. So magbabaon tayo mga ka-Onyx. So syempre, paakyatin natin si Sir Arjan para <laughs>
Sana kayanin.
paakyatin natin si Sir Arjan para makakuha tayo ng maraming siniguelas. Sayang, oh, eskwelahan to mga ka-Onyx, no? Pero dito sa school, hindi pinapansin ng mga bata. Samantalang, no, yung girlfriend namin ni Arjan, parang ito pa yung pinapahanap sa amin, no? Naglilihi para dito sa siniguelas. Pero dito sa school, hindi pinapansin ng mga kabataan. So akyat tayo mga ka-Onyx. Sayang, nahuhulog lang. Ayan, oh. Sayang, no? Ang daming nahuhulog lang. Pero ayan, oh. Akyatin natin, sayang. Let's go! Pero sana wag tayo mahulog mga ka-Onyx, no? Naalala ko kasi nung kabataan ko, meron kaming siniguelas. Meron kaming siniguelas sa bahay namin. Pero, oh my goodness. Pero, inakyat ko siya. Bata pa ako no, naalala ko eh. Alam niyo ba kung ano nangyari <laughs> mga ka-Onyx? Nahulog ako. <laughs> Nahulog ako, naalala ko nung bata pa ako, no? Nahulog ako sa <laughs> siniguelas. Medyo mataasin, halos ganito na. Paghulog ko, hindi ako makahinga. Oh, galit na galit sa akin yung parents ko, yung nanay ko. But this time, tignan nyo naman mga ka-Onyx, oh. Wow, umakyat na tayo. Oh, sinamahan tayo ng Sir Arjan. Ayan, oh. <laughs> Wow, ang daming bunga rito mga ka-Onyx. Mabuti na lang may puno. May supot kami dala. Wow. So, pwedeng kumain, no? Namimiss ko to, no? Sa Occidental Mindoro. Tawag dito. Sa Occidental Mindoro, umaakyat naman kami ni Peter. Tapos, doon kami kumakain sa taas. Tingnan natin Sir Arjan kung makakaakyat.
Sana kayanin.
<laughs> Ingat ka Sir Arjan, ha. Baka mahulog ka.
Yan, habang umakyat Sir Arjan, mamitas na tayo mga ka-Onyx. Ayan, oh, ang dami oh. O, kita nyo ba yan? Tapos sa supot natin ilalagay. Yan, sa supot natin ilalagay, ano? Yan. Eto pa oh. Wow! Wow, sobrang dami. Magbaon tayo, no? Eto pa, Sir Arjan. <laughs> Hinihintay ka ng mga viewers natin na umakyat.
Ang dami. Sana makaakyat ako. Pero mukhang dito lang kaya.
Kung may viewers, ano? Pero wala <laughs> naman tayong viewers. Wow!
Ang dami.
Pambaon na natin to mga ka-Onyx, no? Kung saan man tayo pupunta ngayon, grabe. Woo! Tignan nyo naman yung dinadaanan natin, ano? Eto, oh. Wow! Eto pa. Kuha tayo, dami.
Dami.
Woo! Grabe. Eto pa. Wow! Woo! Wow! Yung iba kinakain na lang ng mga ibon, ano? Eto, oh.
Malinamnam pa.
Oo, sariwang-sariwa, kinakain ng mga ibon. Huwag lang tayo mahulog, oh Lord Jesus. <laughs>
Ingat lang. <laughs>
Ingat-ingat lang tayo, no? Ito pa, oh. Wow! Woo! Woo! Saan pa ba? So, kuha-kuha lang tayo. Ito pa. Abutin natin. Itong mga to. Yan. <laughs> Okay. Saan pa banda? Pasensya na mga ka-Onyx ha. Hindi na makaakyat si Sir Arjan eh. Kaya hanggang doon na lang talaga.
Mabigat, mabigat.
<laughs> Nag-back out na si Sir Arjan. Pero tignan nyo ito mga ka-Onyx, sobrang dami talaga. Grabe. No? I think maraming makukuha nito si Sir Arjan kung makaakyat. <laughs> Kaya lang, di bali na lang, no? Baka naman maano pa siya, mahulog, mahirap na. Kakain na lang daw siya. Sige. Kuha tayo ng marami pa. Wow! Matutuwa ang mga kasama natin ito, no? Mabuti na lang may baon tayong supot. Kahit paano ay... Wow! Dito. Wow! Dito tayo. Huwag lang ako mag-aladar na dito, ah. Baka naalala ko nung maliit pa ako, eh. Baka ganun ulit mangyari sa atin. <laughs> Dahan-dahan lang. Wow! Miko!
Sir, wala na po ata.
Ha? Ha?
Wala na ata ano.
Wow! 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 Ayan. Ang dami. Nakikita nyo ba yan, mga ka-Onyx? Yan. Woo! Woo!
Wow! Yun pa oh. Puti natin. Ito pa. Wow! Baka mag-aladar na tayo mga ka-Onyx. Mahirap na. Alala ko nung bata pa ako, no? So, nagpapaalala sa atin na mag-ingat. At, yan. Ito mga ka-Onyx. Yan. Okay. Huh. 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 Yan. Dami nating kuha. Okay. Huh. Tapos mag-vlog ka na rin.
Yan po si Sir Mike. Siya po ay nangunguha na ng maraming siniguelas para sa amin, para kami ay mabusog.
Yan.
Alam niyo ba napakasarap ng siniguelas na yan, no?
Ito ah. Woo.
Ayan, no? Ang dami.
Wow. Okay. Woo.
Kamusta po kayo dyan?
Ito naman. Okay. Masaya. Naalala ko yung aking kabataan, ano? Mga ka-Onyx, no? So ganito, umaakyat tayo. Halos ngayon lang ulit ako nakaakyat ng puno, siniguelas. Ang sarap kayang mamitas. Sinamahan na tayo ni Japet. Pakita mo nga si Japet. Ayan, namimitas na rin si Japet.
Hello po.
Para tulungan na tayo para mabilis
Say hi!
Marami dito banda.
tayo. Woo! Ayos to. Enjoy to. Enjoy. Enjoy mamitas. Wow. Ito naman. Trabaho na tayo sa punto dito. Oh. Ah. Sana, oh, mga hinog na. Sarap pitasin. Maraming makuha. Pwede mo na yung i-ano, off guard ng konti. Pakita mo lang yung sarili mo, tsaka si Japet. Pakita mo sarili mo, oh.
Uy!
<laughs> Tsaka si Japet.
<laughs>
Para na, di tayo rito eh, hindi lang ako.
Yan.
Hello po. Yan o, nakakuha ako ng dalawa kasi medyo mataas eh.
Yan. Hello everyone.
<laughs> Hindi ko maabot yung ibang bunga. Yan.
<laughs>
Yeah.
Oh!
Nakakatawa kasi mabigat ako. Para masyadong mahuna yung ano.
Ang kambing.
Hello.
<laughs>
Grabe, sarap dito.
<laughs>
Abot na abot mo yung mga bunga. Ay, delikado ah. Baka may nalaglag ako dahil bata pa ako.
Tingin kayo, Sir Mike.
Okay, sir.
Ay, naka-on pa rin ata siya.
Ah.
Video kaya.
Kuha niya.
Mukhang madami na, oh. Grabe, oh.
Yan, dito. Oh. Japs. Oh, Japs.
Pamulog, sir. Ano pala mo, sir?
Para mahuna yung ano.
Tama, ano, sir?
Ay.
Woo! Masaya! Masaya. Pag may tindahan na tayo rito, ang saya.
Ay, sorry.
Ano ba yan?
Sir, baka paano yan?
Okay. Pwede na, pwede na. Pwede na. Sa kabila naman. Yeah.
Aray ko!
Gusto niyan, Japs?
Sir.
Gusto ko pa dito eh.
Amen. Hawakan din, sir.
Ha? Para Tawa tayo. Wow. Sayang, wala akong bulsa. Hindi ko na maabot yung dito, Jobs. Ha? Jobs, kaya mo, baka mahulog ka. Pero ang dami dito eh, oh. Yes. Baka naman yung supot natin, biglang bumagsak. Asa? Sige. Woo! Hanap ng ano. Nanakaw! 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 Bira nito, Japs. Mahal ang kilo nito. 60 pesos ang kilo nito sa ano. Ito, ang sarap pa. Enjoy ka pang manguha. Ayos. Oh! Japs, dami. Ayos ka lang, Japs. Ayos ka.
Sir. Talabat.
Dami.
Ano maano yan? Supot?
Mga puti, sir, eh.
Sige, tama. Oh. Oh,
Yeah.
let's go!
Ang dami.
Partida pa yan, nakasapatos pa yan.
<laughs>
Okay.
Ako, pababa na sila.
Ang dami, oh.
Dami sa plastic.
Solid.
Okay. Ayan mga ka-Onyx, no? Maraming salamat Sir Aljan sa iyong pagbibideo sa amin ni Japeth sa taas ng puno ng siniguelas. Okay. Ito mga nakuha natin mga ka-Onyx, no? Ang dami. Wow! Bihirang-bihira, no? Napakasaya. Bumalik yung pagkabata namin. Kasi biro mo ba na, nung mga bata pa kami bago umakyat na mga ganyan. Tapos naranasan ulit namin ngayon kumakain pa sa taas ng puno. Okay, maraming salamat sa inyo mga ka-Onyx and see you later. Sana ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa video ito. Thank you. Maraming salamat. Ayun.